Sa dilim ng gabi, kung saan ang mga anino ay humahaba at ang hangin ay humahagulgol ng mga lihim, may isang nilalang na sumisibol mula sa mga alamat ng Pilipinas. Hindi ito isang simpleng kwento ng takot, kundi isang paglalakbay sa puso ng ating kultura, kung saan ang mga panaginip at bangungot ay nagtatagpo. Ilalantad natin ang misteryo ng Manananggal, ang nilalang na may mga pakpak na pumupunit sa kalangitan, isang simbolo ng takot, pagbabago, at ang walang katapusang paglalakbay ng kaluluwa. Hindi lamang tayo maglalakbay sa mga gabi ng takot, kundi sa mga sulok ng ating kamalayan. Ang Manananggal ay hindi lamang isang halimaw, siya ay salamin ng ating mga takot, ang ating mga pinakamalalim na alalahanin, at ang ating kakayahang harapin ang kadiliman. Sa bawat paglipad ng kanyang mga pakpak, may isang kwento ng pag-iisa, pag-ibig, at ang paghahanap sa sarili. Ito ay hindi lamang isang pag-aaral ng alamat, kundi isang pagtuklas sa kung paano ang mga kwento ng ating mga ninuno ay patuloy na humuhubog sa atin. Sa bawat paghinga ng Manananggal, may isang mensahe para sa atin tungkol sa lakas ng loob, ang kahalagahan ng pag-ibig, at ang walang hanggang laban sa kadiliman. Ang ating paglalakbay ay magsisimula sa mga burol at gubat ng ating bansa, kung saan ang mga kwento ng Manananggal ay unang sumibol. Susuriin natin ang kanyang mga pinagmulan, ang kanyang mga kapangyarihan, at ang kanyang mga kahinaan. Aalamin natin kung paano siya naging bahagi ng ating kolektibong kamalayan, at kung paano ang kanyang presensya ay patuloy na nagpapahiwatig sa atin. Sa pagtahak natin sa kwento ng Manananggal, hindi lamang tayo makikinig sa mga salita, kundi mararamdaman din natin ang kanyang presensya. Tayo ay magiging mga saksi sa kanyang paglipad, sa kanyang pag-atake, at sa kanyang pagbabago. At sa pagtatapos ng ating paglalakbay, sana'y hindi lamang tayo makakaalam ng higit pa tungkol sa Manananggal, kundi makakaalam din ng higit pa tungkol sa ating sarili. Sa paglipad ng Manananggal sa kadiliman, hindi lamang tayo nakakakita ng isang halimaw, kundi isang larawan ng pagbabago. Isang pagbabagong hindi lamang pisikal, kundi espiritual din. Ang kanyang kakayahang humiwalay sa kanyang katawan ay nagpapakita ng isang mas malalim na kahulugan ng pag-iwan sa lumang anyo upang tanggapin ang bago. Ito ay katulad ng proseso ng pag-aangkop kung saan ang ating mga paniniwala at gawi ay nagbabago upang makasabay sa mga pagsubok ng buhay. Bukod pa rito, isipin natin ang kanyang kakayahang lumipad. Ito ay hindi lamang isang simpleng aksyon, kundi isang pagtatakda ng kalayaan. Ang Manananggal, sa kanyang paglipad, ay nagpapahiwatig ng pagnanais na lumayo sa mga hangganan upang maranasan ang mga bagay na hindi kayang abutin ng karaniwang tao. Ito ay isang paghahanap ng kapangyarihan, hindi lamang sa pisikal na anyo, kundi sa kalayaan ng isip at diwa. Gayunpaman, ang pagbabagong ito ay hindi laging madali.
Ang paghihiwalay ng manananggal sa kanyang katawan ay nagpapakita ng isang matinding pagsubok, isang paghihirap na nagmumula sa pag-iwan sa dating sarili. Kung kaya't, ang kanyang kwento ay nagtuturo sa atin na ang tunay na pagbabago ay may kasamang sakit, ngunit sa huli, ito ay nagbubukas ng daan patungo sa isang mas malakas at mas malawak na kamalayan. Sa kabilang banda, ang mga detalye ng kanyang pag-atake, ang kanyang paghahanap ng biktima, ay nagpapakita ng mga aspeto ng ating mga takot. Ang manananggal ay hindi lamang isang nilalang na nagtatago sa dilim, siya rin ay isang representasyon ng mga bagay na kinatatakutan natin, ang mga bagay na nagtatago sa ating mga anino. Ang kanyang mga gawi ay nagpapahiwatig ng ating mga kahinaan, ang ating mga pag-aalinlangan, at ang ating mga pagkabigo. Tunay ngang, sa pag-aaral sa manananggal, natutuklasan natin ang ating sarili. Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa isang halimaw na nagtatago sa gabi, kundi tungkol sa mga aspeto ng ating pagkatao na madalas nating itinatago. Ngayon, isipin natin kung paano ang pag-unawa sa manananggal ay makatutulong sa atin na harapin ang mga pagbabago sa ating buhay, ang ating mga takot, at ang ating mga pagnanais para sa kalayaan. Sa paglalakbay sa kadiliman ng kanyang mundo, tayo rin ay naglalakbay sa puso ng ating sarili. Sa paglalakbay natin sa gabi ng manananggal, para tayong naglalakad sa isang lumang daan, kung saan ang bawat hakbang ay nagbubukas ng bagong tanawin. Hindi lamang tayo nakakita ng mga anino at takot, kundi pati na rin ng mga anino ng ating sarili. Mula sa pagkakahiwalay ng katawan hanggang sa paglipad sa kalangitan, ang bawat aspeto ng manananggal ay naglalaman ng isang lihim, isang mensahe na nakatago sa mga anino. Ang mga kwento ng ating mga ninuno, kung saan ang mga nilalang na tulad ng manananggal ay nagtatago, ay hindi lamang mga alamat. Sila ay mga salamin ng ating mga pangarap at bangungot, ng ating mga pag-asa at takot. Sa bawat paghinga ng nilalang, natutuklasan natin ang mga landas na nag-ugnay sa atin sa ating mga ninuno, sa ating mga karanasan, at sa ating mga pangarap para sa hinaharap. Ito ay isang paglalakbay na nag-ugnay sa atin sa ating mga ugat, sa ating mga tradisyon, at sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Tila baga, ang manananggal ay isang ilog na dumadaloy sa ating kamalayan, na nagdadala ng mga kwento ng pagbabago at lakas. Ang kanyang kakayahang humiwalay ay nagpapakita ng kahalagahan ng pag-iwan sa luma, ng pagtanggap sa bago, at ng paghahanap ng kalayaan. Ang kanyang mga pakpak ay hindi lamang nagdadala sa kanya sa kalangitan, kundi nagtuturo rin sa atin ng kahalagahan ng pag-abot sa ating mga pangarap, ng pag-alis sa mga hangganan, at ng paghahanap ng ating sariling landas. Sa pagmamasid natin sa kanyang paglipad, sa kanyang pag-atake, at sa kanyang pagbabago, tila ba'y nakikita natin ang mga aspeto ng ating sarili.
Ang Manananggal ay hindi lamang isang nilalang na nagtatago sa dilim, siya rin ay isang larawan ng ating mga takot, ng ating mga pag-aalinlangan, at ng ating mga pagnanais. Ang kanyang kwento ay nagtuturo sa atin na ang pagharap sa kadiliman ay hindi laging madali, ngunit sa huli, ito ay nagbubukas ng daan patungo sa isang mas malakas at mas malawak na kamalayan. Kung kaya't, sa paglalakbay natin sa kwento ng Manananggal, hindi lamang tayo nakakakita ng isang halimaw, kundi nakakakita rin ng isang salamin ng ating mga sarili. Sa paghahanap natin ng kahulugan sa kanyang mga gabi, tayo rin ay naghahanap ng kahulugan sa ating mga sarili. Sa pagtahak natin sa kanyang mundo, tayo rin ay naglalakbay sa puso ng ating mga paniniwala, ng ating mga pangarap, at ng ating mga takot. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, handa na tayong harapin ang tunay na diwa ng Manananggal. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa gabi, sa mga anino ng Manananggal, tila ba'y hindi lamang tayo naglakbay sa kadiliman, kundi naglakbay din sa puso ng ating sarili. Ang mga pakpak ng nilalang, ang kanyang paghihiwalay, ang kanyang mga gabi ng takot, lahat ng ito ay hindi lamang mga elemento ng isang alamat, kundi mga salamin ng ating mga takot, ng ating mga pangarap, at ng ating mga pag-asa. Ang Manananggal ay hindi lamang isang halimaw, siya ay isang simbolo ng pagbabago, ng lakas ng loob, at ng walang katapusang paglalakbay ng kaluluwa. Sa pag-aaral natin sa kanyang kwento, natutuklasan natin ang mga lihim na nakatago sa ating kamalayan. Nakikita natin ang ating mga kahinaan, ang ating mga pag-aalinlangan, at ang ating mga pagnanais. Ngunit higit sa lahat, nakikita natin ang ating kakayahan na harapin ang kadiliman, na lumaban sa ating mga takot, at na hanapin ang liwanag sa gitna ng gabi. Ang Manananggal ay nagtuturo sa atin na ang pagbabago ay hindi laging madali, na ang pag-iwan sa luma ay may kasamang sakit, ngunit sa huli, ito ay nagbubukas ng daan patungo sa isang mas malakas at mas malawak na kamalayan. Ang kanyang paglipad, ang kanyang pagtatakda ng kalayaan, ay nagpapaalala sa atin na huwag matakot na abutin ang ating mga pangarap, na lumayo sa mga hangganan, at na hanapin ang ating sariling landas. Ang kanyang paghahanap ng biktima, ang kanyang mga gabi ng takot, ay nagtuturo sa atin na ang pagharap sa kadiliman ay hindi laging madali, ngunit sa huli, ito ay nagbubukas ng daan patungo sa isang mas malakas at mas malawak na kamalayan. Sa paglalakbay natin sa kanyang mundo, natutuklasan natin ang ating sariling lakas ng loob, ang ating sariling kakayahan na harapin ang mga pagsubok, at ang ating sariling pag-asa para sa hinaharap. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, nais kong sabihin na ang kwento ng Manananggal ay hindi lamang tungkol sa isang nilalang na nagtatago sa gabi. Ito ay tungkol sa atin, sa ating mga takot, sa ating mga pangarap, at sa ating mga pag-asa.
Ito ay tungkol sa paghahanap ng kahulugan sa gitna ng kadiliman, sa paghahanap ng lakas sa gitna ng kahinaan, at sa paghahanap ng liwanag sa gitna ng gabi. Kaya't, sa pag-alis natin sa kanyang mundo, dalhin natin ang kanyang kwento sa ating puso. Gamitin natin ang kanyang lakas ng loob, ang kanyang pagbabago, at ang kanyang pag-asa upang harapin ang ating sariling mga gabi. Tandaan natin na ang manananggal ay hindi lamang isang halimaw, kundi isang salamin ng ating sarili. Ang tunay na pagsasanay ay nagsisimula ngayon.